Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So yun, sana ay uh, lagi po tayong safe at uh, siyempre uh, lagi po tayong uh, alerto sa ating mga pwesto para siyempre uh, mapigilan natin yung mga hindi kanais-nais na mangyayari. At sana po ay lagi tayong uh, ligtas sa ating mga duty, no? So sa video ito mga five nine ay uh, magbibigay lang tayo ng konting reaction sa ating uh, five nine, no, na na-involve sa rambulan o uh, nanakal ng isang tricycle driver doon sa mall, no, sa Tagum City. Okay? So sa hindi pa po nakapanood ng video mga five nine, i-play po natin. Ayan. So yan, no, talagang uh, sinakal ng five nine natin, no, yung uh, tricycle driver. So ang nangyari kasi dito mga five nine, no, ay uh, nagtatalo yung uh, dalawang uh, tricycle driver dahil sa pila, no? Dahil yung isang uh, tricycle driver ay pumila ng maayos, ngunit yung isa ay uh, sumingit, kumbaga. So nagtatalo sila, kaya nilapitan at uh, sinaway ng ating uh, five nine. So uh, ang nangyari, uh, siguro hindi magpasaway, no, at uh, hindi ayaw magpaawat, no? Kaya ganun siguro ang ginawa ng ating five nine para maawat sila, no? So bilang tao mga five nine, na uh, minsan talaga ay uh, na, kumbaga ay nasasagad tayo, no? Uh, naubos yung pasensya natin, no? Kaya nagagawa natin yung mga bagay na dapat hindi mangyari, no? Pero bilang isang trained security guard, bilang isang trained security personnel, no? So dapat alam po natin mag-handle ng mga ganong senaryo, no? So dapat po ay alam natin ang duties and responsibilities po natin, no? So tayo mga security guard po, ang duties and responsibilities po natin is to protect the lives and properties. At the same time ay uh, to maintain peace and order, no? So sa ginawa po ng ating five nine, no, medyo nagkamali siya dito dahil uh, siyempre uh, siya yung kumbaga siya pa yung uh, nanguna, no? Siya pa yung uh, gumawa ng uh, action para magkagulo, no, kumbaga, no? So dapat mga five nine, kung mga, yung mga ganong senaryo, dapat alam po natin yung S O P. So siyempre, kung uh, halimbawa mayroong komosyon, mayroong uh, pagtatalo, mayroong away dyan sa inyong area of responsibilities, at uh, siyempre ginawa mo naman trabaho mo, sinaway mo naman at hindi nakinig sa'yo, much better po mga five nine na itawag po ninyo sa isang uh, barangay o sa isang uh, pinakamalapit na police station dyan sa inyong area of responsibilities, no? Dahil uh, siyempre mga five nine, no, kaya Well-trained po tayo. Tayo po ay uh, professional, no? Meron po tayong license. So dapat gumamit po tayo ng tamang hakbang para maayos yung uh, gulo, no? So hindi po pwede na tayo ang uh, manguna para lalong magkagulo, no? So dito po medyo nagkulang yung five nine natin dito, no? Dahil nga siyempre siguro ay napagsalitaan siya ng hindi maganda ng isa sa driver na yon, no? Na nagtatalo, kaya nagawa niya yon, no? Dahil sa kanyang pag-aawat. So yung sinasabi ko mga five nine, da, dapat po ay pinapairal po natin dito yung maximum tolerance po natin. So ano po ang ibig sabihin nun? Kailangan po kapag mag-duty tayo ay mayroon po tayong dala-dalang mahabang pasensya. So yan po ang uh, pinaka number one dyan, no? Dapat ay hindi tayo manguna para magkagulo lalo. So medyo may lapses yung ating uh, five nine dito, no? Kung hindi niya sana nasaway, so dapat ang uh, maganda gawin niya is tawag sa barangay or sa pinakamalapit na police station, no? Para hindi na lalo magkagulo. Okay? So yun lang mga five nine ang ating uh, konting masabi dun sa nangyari, no? Or sa napanood nating video. Sana po ay uh, lagi po kayo mag-ingat mga five nine sa inyong mga area of responsibilities. At syempre lagi po tayong alerto para maiwasan po natin yung one six sa ating mga area. Okay? So syempre kung bago ka lamang po sa aking uh, munting channel ay uh, sana po uh, huwag niyo po kalimutang uh, i-like ang ating video. And of course, uh, i-share nyo na rin mga five nine, no? At para kahit papaano ay ma- makapagbigay tayo ng uh, karagdagang kaalaman sa ating mga five nine, no? At syempre, huwag nyo rin po kalimutan mag-subscribe at uh, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po natin i-upload. Okay? At syempre po, dun sa mga patuloy po na sumusubaybay at uh, nanonood po sa ating mga video, maraming maraming salamat po po sa inyong suporta. At uh, hindi po ako magsasawa na patuloy po mag-upload ng mga video, mga tutorial para po sa karagdagang kaalaman ng ating mga five nine. So maraming maraming salamat po mga five nine sa pagsama sa aking video. God bless us all po.